Video ng deboto na Señor Santo Niño sa Cebu na tila sinasamba si Kathryn Bernardo, viral ngayon sa social media. Viral online ang video na ibinahagi sa TikTok ng isang netizen na kung saan makikita ang ilang deboto ng Señor Santo Niño sa Cebu City na tila sinasamba ang aktres na si Kathryn Bernardo. Kuha ang video sa isinasagawang prosesyon ng mga taga Cebu bilang paghahanda sa pista nga ng Señor Santo Niño ngayong darating nga na Lunes, January 15. Makikita na dinagsa ng daan-daang deboto ang nasabing prosesyon. Ngunit isang netizens nga ang nag-upload sa TikTok ng isang video. Makikita na huminto nga ang ilang deboto sa Robinson's Fuente, kung saan saktong nakapaskil ang billboard nga ni Kathryn Bernardo. Kaya naman, tila naging santo nga ang litrato ni Kathryn na sinasamba ng ilan dahil nakaharap dito mismo ang mga deboto habang kumakanta nga ng panalangin at itinataas ang kanilang kamay maging ang Señor Santo Niño. Narito nga ang nasabing caption ng netizen. Aniya, "Saint Kathryn, pray for us. Hear our prayers, Saint Kath." Samantala, umani naman nga ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens ang nag-viral nga na video sa TikTok. Narito ang ilan sa mga komento. Anila, "Ha ha ha, nung dumaan ako dyan, napaisip ako ng viral billboard ni Paul last year. Tas nakita ko si Kath. So ganito na naman, sabi ko na makikita ko sa TikTok. Saint Kathryn, patron of no looking back, only moving forward. Pray for us. Saint Kathryn, patron saint of chapter closed, please pray for us. Grabe naman yang light stick ni Kathryn. Ha ha ha. Ha ha ha. Dapat makita to ni Kathryn. Prayers from Cebuanos." Matatandaan na hindi ito ang unang beses na naugnay ang litrato ni Kathryn sa simbahan. Sa kainitan nga ng hiwalayan ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo, matatandaan nga na nag-viral ang mga litrato ni Kathryn Bernardo sa loob nga ng simbahan. Narito nga ang kalakip na quote sa picture nga ni Kathryn Bernardo. Pahayag dito, "Get a man with a future plan, not a boy who just wants to have fun." Sa ngayon ay wala pa rin naging reaksyon si Kathryn Bernardo hinggil nga sa kanyang nasabing viral video. Kayo, ano ang masasabi nyo rito? Komento yan below at ating pag-usapan.